Another mags, ADV mags. Yan. Ni Bossing galing Maynila. Yan, nagsisimula na naman ang sakit. Basta katulad nito, mag-holiday na, mag-Holy Week. Mga biyahero galing Maynila, ingat kayo sa kalsada sa ano. Ara yung biyahe ni Bossing. Yan, ADV ang alay natin ngayon, mga kabakal. Nadali yung mags ni Bossing. Yan, bingkong na naman. Ayusin natin bingkong na ADV mags panghulihan. Galing Maynila. Ang laki ng bingkong. Ayusin natin. Babalik na. Lagyan mo ng grasa, padi. Grasa, katuyo. Tuyong-tuyo kaya. Oo. Ito, galing tong Maynila, sigurado. Madami pa ang susunod nito. Galing Maynila ngayong Holy Week.
First customer.
Ano lang yan? Tanggal ka na otro. Tanggalan mo otro. Ilaag mo rin si Bossy, special sa oil seal kanina. Sino? Tanggalan mo na otro. Ibaba mo pa ni. Oh. Ini. Tanggal otro. Ilaag mo to. Hindi sa ano. Yan!
Yun.
Ayos na, ayos na. Ayos na. Okay na. Okay na naman. Pwede na naman yan eh, bulubak. <laughs> Champion ng ano, slow balancing, ano? Slow drag balancing. Yan. Estado nindo yan, champion yan. <laughs> Okay, sir.